Hello guys! Nandito ako ngayon sa Sitio Tapol, Barangay El Progreso, Buruanga, Aklan. Ayan, kompleto yan. So, niyaya kami na mag ngatas na dito or nalog, pero parang mangunguha lang tayo ng mga, or manghuhuli tayo ng hipon tsaka mga crab or ano pang laman ng ilog na ito. Kaya, let's go! So, ito na nga guys, nag-start na sila. So, ito na nga guys, ginagawa na nila ng paraan para mailigaw yung agos ng tubig galing dito papunta dito.
Isa pa dapat ba ako? Trapal ba? Tulog lang yan. Basta parang ko. Tulog ko gila. Ay, ano na ko.
Guys, ito yung tinatawag naming taon. Ilalagay ito mamaya pabaliktad, parang ganito. Para mamaya pag hinalukay doon, bababa yung mga hipon or mga crab or mga isda dito. Papasok sila sa taon. Ito na nga guys, nalagay na namin. Bali, patungan na ito ng bato. Ito nga guys, tulong-tulong na para mabilis yung trabaho. So sa nakikita nyo guys, ayan, medyo wala ng tubig. Sadyang napakaganda at napakalinis talaga ng tubig dito. Napakalamig pa guys. Kaya sarap din dito magbabad. So ayan guys, so may hipon or ulang. Yung ulo niya, ayan, palabas na siya. Kasi nga mababaw na yung tubig or patuyo na. Nakikita nyo guys, ayan, gumagalaw. So ito guys, grabe matrabaho. Kasi ayan, hinakot nila yung putik para ipangtapal dyan. Para hindi aagos yung tubig dito. Ayan, medyo tuyo na siya. Eto guys, nilagyan din nila ng isang taon. Pabaliktad din. Ayan guys, so may buko na si Daddy Klets. Boom, mayroon pang tuba. Pampagana.
May junior na eh.
Ah. <laughs>
Tama? Ikaw kano ba? Ng tuba.
Hi guys, kamusta yung tuba natin dyan? Okay pa ba yung tuba?
Nang make, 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 make. Okay! So, bali dun kami guys kanina. Ayan. Hi guys! Kakain na daw.
Puro basa na.
Ito guys, kain muna kami.
Paano mo tayo?
Gutom na gutom sa kakahakot ng bato. <laughs> Sarap na ulam namin, no? Ayan, sardinas, gulay, tsaka adobong pusit.
Malay mo mga
Shout out pala kay Rolin Mark.
Salibio.
Wala pa nga to. Kaka ka makanta kasay. Wangit.
Salamat pala sa pagkain na ito. Mabubusog kami. Eh, shout out pala sa may-ari ng bahay na to. Ayan, si Auntie Nitnet. Yan, kanya-kanyang pwesto. Gutom na gutom sa pagbubuhat ng bato. <laughs> Huli. Dalem. Okay, go. <laughs> To, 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 to. Ah, nakatakas na.
Ano nakarating niya ano?
Tulon, tulon, <laughs> gid. Tuto pa kita yan, sara, sara, sara. Tuto, tuto, nagsaka. Ah. <laughs> Katakas dalawa.
Ang tataon doon, ito man tas kiyang ko mo. Ano daw?
Dada.
<laughs> Dan, dan, dan.
Amar na kanina ano, amar na nag ano, nagdida kanina.
Laki.
Ano? Ano?
Ayan guys, may nahuli na sila. To, yun, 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 yun.
Chicken.
To, yun, yun, laki, laki.
Okay.
Meron to?
Ano? Dasig. Barang ko.
Hindi nahuli, nakawala pa.
Dalawa ko biro yun.
Ah, huli pala ni...
May darawa ka na nila.
Yan.
Ang bara ko.
Awa.
Bawal kasi nga
Tutulon, tulon, tulon, tulon.
Sili, sili. Sili, boy. Ginong, ginong.
Sige no.
Yan, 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 yan.
Taon.
Taon.
Ano?
Hindi, hindi, hindi. Bawal pa daw,
Ano?
Sili ito, sili. Doon ako si, tayo, ano dyan eh, patabuka pa babaw.
Mm.
Eh, kalma.
Ah, ito na guys, ang daming nahuli. <laughs> Ayan guys, kakaibang isda. <laughs> Ayan, buhay pa.
May may pagpaluto, dala ng pinggan.
Dalapingan daw ang tawag. Hi guys! Sa medyo mahaba-habang oras na pagtatrabaho namin dito at yun lang po yung nahuli namin. At ito lang po for today's video. Bye-bye!